So yun, what's up mga kamami ko? Naglalakad nga pala kami dyan papunta ng mall. Nag-teleport kami dyan, hindi kami sumakay ng jeep, charot. Ayan nga at papunta na kami sa entrance ng mall. Tatagpuin namin ang aming katrio kasi nga lilibre daw kami ng Samji. Wow naman, big time talaga ang aming katrio dyan. Hintayin mo kami, Marcy, na andyan na kami. Papasok na kami dyan. Ihanda mo na ang iyong wallet kung saan mo kami ililibre. Kakain kami. Charot. Malapit na nga kami pumasok. Hahanapin pa namin kung nasaan siya. Sabi niya nandyan lang naman siya sa entrance. Hindi siya aalis kasi baka mawala siya. <laughs> Charot. O ayan na. Ayun siya o, naka-yellow. Dilaw na dilaw. Ayan na, Marcy. Hello, Marcy. O ayan na, 'di ba? Ang bilis, magkakasama na kami. Ayan, naglalakad na kami. Talagang hindi mawawala yung tawanan at kulitan namin dyan. Ayan, magsi zero point five daw kami. <laughs> Charot. Naglalakad-lakad na nga kami dyan. Pinag-uusapan namin kung saan kami ililibre. Ayan, may pa-post-post pa siya talaga. Hindi namin alam kung saan kami nga kakain. Ayan, maglalakad muna kami. Papunta doon, papunta dyan. At ayan na naman, nag zero point five na naman ang iyong kamami. Habang yung isa nagpopolvo-polvo pa dyan. Kasi nga daw, nahagard kasi sa biyahe. Charot. Maganda ka na, Marcy, huwag ka nang magpolvo. O, diba? Mana-mana lang yan, syempre. O, ayan na, saan tayo pupunta? Hindi nga namin alam kung saan kami pupunta. Ayan, umakyat na naman kami. Ayan, sige, post lang ng post. Walang ginawa kundi mag zero point five, <laughs> charot. Pero wala naman zero point five ang aking cellphone. Kasi hindi naman iPhone, charot. Bihira na nga lang kami magkakasamang tatlo kasi busy ang aming kumare, busy sa kanyang tindahan, kaya habang kami naman busy sa aming pagsusumba. O ayan, nainip yung dalawa, tataya daw muna sila sa loto. Ay hindi pala yung loto, scratch scratch. O ayan, napunta na kami dito. Hindi pa rin kami nakakain kasi nga hindi kami makapag-decide kung ano yung kakainin namin. Kasi magsasamji daw kami pero ang mahal, naku po, masasayang lang yung pera namin sa Samji. At ito, habang naghahanap kami ng pagkain, nakakita kami dito. Ayan, sasayaw muna kami kasi nga Chinese New Year pa yan. Ngayon ko lang na-i-edit. O ano naman ngayon sa'yo kung ngayon ko lang na-i-edit. O diba? Naglaro yung mga batang isip. Ang saya naman talaga. O ayan na, nakauwi na kami. O diba, hindi kami nakakain. <laughs> Charot, hindi nyo nakita. Ayan, nakauwi na kami dyan sa bahay nila Marcy ko. Kahit hindi namin birthday, may pa-cake. Yun lang, bye!